Si Madam First Lady ba at si Tantoco sabay dumating ng US? Ang sagot, mga kababayan ko, di ba kagad natin? No. No, hindi po sila sabay dumating. Si Tantoco namatay ng 8, si Madam First Lady dumating ng Ajis sa US. Doon nyo po malalaman ngayon, mga kababayan ko, kung nagsisinungaling ba o gumagawa ng kwento itong si Maharlika. Baka mamaya ang iniisip ko niya, baka sabihin ni Maharlika ganito. Pupunta yan si Bongbong Marcos doon sa US ngayon kasi hihilutin niya yung kaso ni Lisa kay Donald Trump sa US. Yun na naman sasabihin niyan. <clears throat> Yes, hindi na ako magtataka doon na gano'n ang gagawin niyan, gano'n ang isipin niyan, gano'n ang ibabanat niyan. Hindi na rin ako nagtataka, mga kababayan ko, na possible na mangyari yon. Now, question ko to ulit, mga kababayan ko, questionin natin. Si Madam First Lady ba at si Tantoco sabay dumating ng US? Ang sagot, mga kababayan ko, di ba kagad natin? No. Hindi po, mga kababayan ko. Hindi sila sabay dumating. No, hindi po sila sabay dumating. Si Tantoco namatay ng 8, si Madam First Lady dumating ng Ajis sa US. So, pag nagpakalat na naman sila ng kung ano-anong mali siyang maling impormasyon, abay mag-isip-isip na po kayo, mga kababayan, dahil ibang usapan na po yun. Doon nyo po malalaman ngayon, mga kababayan ko, kung nagsisinungaling ba o gumagawa ng kwento itong si Maharlika. Abay ako, inaabangan ko na yung kanyang mga dahilan. Inaabangan ko na yung kanyang mga eme sa social media. At ang balita ko, pumuputak na po ngayon yon at nag-uumpisa na pong tumibag ng tumibag, mga kababayan. Ganyan po talaga ang gagawin nila para tibagin ang tibagin ng unang ginang, mga kababayan ko. At i-issue nila ngayon yung pag-alis ni Pangulong Bongbong Marcos. Mapuna ko lang po. Puna ko lang po, mga kababayan, itong ginagawa po ng media natin na News 5. Ako po, hindi po ako against sa TV5. Ano po ako against dyan? Isa rin po sa mga kaibigan natin yan na nagbabalita ng patas at tama. Ngunit, nagtataka lang po ako, nataon po, mga kababayan ko, bakit ngayon lang nila inilabas? May tanong ako. Tol, may tanong ako. Ito lang sa akin ha. May makukuhanan ba tayo ng ebidensya na matagal nang lumabas yung resulta ng pagkamatay ni Tantoco? May post? Kailan? Kailan? Ito. Oh, ito, Jake. Jake, kailan lumabas yan?
Yung ano yan, pre, March 9.
March 9.
Ay, pumutok.
March 9 pumutok. Pero yung final na pagkamatay ni Tantoco, pumutok.
Pumutok lang. Parang February yung pre, yung time.
Ito, maaga na po natin idinidibang yung kasinungalingan po na pinabato nila kaagad para malaman nyo ho.
Pakita mo, pakita mo.
March 12. Ayan. So ito, mga kababayan ko, si Paolo Tantoco is March 12 pa po lumabas yung kanyang resulta.